Good morning, guys. Eto. Nagkakape dito sa aking barbershop. Ayan. Bali, kahapon, maraming nagpagupit na estudyante kasi malapit na, ano, pasukan. Pasukan ng mga bata, kaya yon nagpagupit ang mga bata. Kaya yun, napagod tayo, daming pila. Sobra, sobra. Parang nasusuko na ako sa daming pila. Kaya, tiyaga dan, tinaga ko tapusin at magupitan ng maayos ang mga bata dahil papasok nga sila. Ito, kaya ito, relax, relax, kape-kape muna. Guys, ayan, ipapakita ko sa inyo kung magkano ang ating kinita ng mga ginupitan natin. Ayan, si Tara susulat. Ayan. Ayan ang box ko. Ayan, ayan, diyan ko nilalagay ang perang mga ginupitan, nagbayad ng ginupitan ko. Ayan, meron silang, bali ang gupit natin, 80. Bali, meron nagbibigay ng 100, tip na lang yung 20. So, madalang, pero madami din, madami din nagbigay. So, ayan o, ang dami natin. Ano, ayan, ang dami natin gupit. Kaya ito, bibilangin natin. Kaya, kahit tayo barbero, sinasabi na barbero ka lang. Pero tignan nyo kung paano kumita ang isang barbero. Ayan. Bali, yan ang kinikita ko. Bali, hindi naman ako, ano, mga barbero din, barista din ako. Pero mas mapinili ko yan ang pagiging barbero dahil mas malakas kumita ang isang barbero. Na magaling ka lang gumupit, magustuhan ng customer mo. Yan. Yan ang bibigay sa'yo. Bibigay sa'yo ng tip. Ayan. Ayan, masarap kapag nabibigyan ka ng tip kasi nagustuhan nila ang gupit mo. Ayan, guys. Tingnan nyo, napakadami. Ayan. Ayan, madaming, madaming isa-isang daan. So, Unti-unti natin ang bilang habang nagkakape tayo, guys. Guys, pinili ko tong trabahong to dahil okay, napakaganda ng kitaan. Basta marunong lang talaga kayong gumupit, magaling. Yun ang magiging ano nyo. Basta matuto lang kayo ng mga gupit. Mag-barbershop kayo, basta napakasarap. Yan, simple lang. Kahit mo na sarili mo, ikaw na magsarili. Nadating na nadating talaga ang pera. Gupit, pera. Gupit, pera. Yan, guys. Ganyan ang barbero. Kahit na ulan yan. Marami nagpa. Kaya yan, guys. Kung gusto nyo diyan sa Tara Barbershop, try nyo lang ang aking gupit. Bye-bye, mga guys. Ayan. Makita nyo. Maraming maraming salamat.